And eh, sana patuloy pa po yung pagkakaibigan namin hanggang sa mamatay kami. Lord, kung sino po yung uunahin ninyo, huwag niyo po kaming pagbiglain, Lord, ha? At sa lahat ng mga nandito po, sana bless po kaming lahat dito. Guys, ako lang yung walang partner. Thank you, Mac, for bringing my partner. Ay, thank you, Lord. Patay ka sa akin mamaya talaga. Talagang dalawa lang tayo sa swimming pool. Hello! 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 Si Miss Ito, transform na ulit. Hello, si Miss Ito. At ito ang aming mga handa! Wow! Smile, everybody! Cheers! Ah, uh, birthday girl, halika na, birthday girl! Lighter! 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 Happy birthday! Bakit parang sa kanya ang espesyal? Happy birthday sa lahat! Ako na talaga naka-vlog to, tas Andrew, parang gago eh. Oh. Guys, sigarana, tapos na ako eh. Ay, family! Pray, ano kayo, family kay mami? Mami, mami. Guys, birthday ni Garo, ni Gara, ni Gracia, ni Grace. Para matin tayo na happy birthday, no? Yeah! Kiss! Lap, lapan! Taranta.
Tayo sa picture. Wait.
Teka lang muna.
Kasi kasali tayo. One, two.
Guys, kasi ano lang to, re- reunion namin na biglaan lang talagang na, na ano, na natupad. Kahit bumagyo po, as in bumagyo. Ah.
Dikit eh.
Ay, hindi pa siya nag-blow! Happy birthday to you! Okay, kain na na! Kain na luma na.
Ah, ang pakain muna yung mga relatives naman.
Tears. Kain na. Pray, pray tayo, pray, pray. Patay pa. Patay mo, be. Tanggalin mo yung T V, ganunin mo lang, oh.
<laughs> I pray in the name of the Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Lord, thank you po sa araw na to na bagamat galing po sa bagyo at muntik na hindi maka, matuloy, eh, pinatuloy niyo pa rin kami. And happy birthday po kay Grace. At yung solid friends po namin na talagang hang, mula high school hanggang ngayon at ang lalaki na po ng mga inaanak namin, eh sana patuloy pa po yung pagkakaibigan namin hanggang sa mamatay kami. Lord, kung sino po yung uunahin ninyo, huwag niyo po kaming pagbiglain, Lord, ha? At sa lahat ng mga nandito po, sana bless po kaming lahat dito buong taon at sa mga susunod pang taon. At i-bless nyo kami ng good health sa mga parents na nandito, lalong-lalo na po. Kasi po, para po maging maganda yung buhay ng aming mga anak at ang aking mga inaanak din po. Lord, again, kung sino po yung uunahin ninyo, bigyan alam niya lang po kami, Lord. Tumatawa po sila, Lord. Talaga po, Lord. Opo. De, joke lang, Lord. Hindi, masaya lang kami talaga kasi ngayon ulit kami nagkaroon ng gathering. Thank you so much po sa blessing, sa lahat-lahat ng blessing, Lord. In Jesus' name. Amen. Yeah. Nag-text si Lord, ang uunahin niya. Ay! Sorry, sorry, wala, wala, wala. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry.
Pinakamalapit sila.
Hello to Miss Ita, guys. Halos lahat, Rizal, pwera ako, si Lara Cavite, pinakamalayo, no? Tas the rest, Rizal na, lugi. Grabe naman.
Ano to?
Guys, let's meet my, uh, let's meet uh, my solid friend, syempre. Si Mayet, si Gemma, si Lara, Te, si Lara, si Mac, ang ate, asawa ni Mayet.
Asan na yung ibang liempo? Hi! Ay, gagi, nalalaglag.
Bray, asawa ni Gemma. Asa si Gemma?
Hindi po.
Ayun na pa si Gemma.
Ay, maanghang ba to?
Alot and Lok. Ayan, and of course, hello. Yung mag-asawa si Gracia, nasaan na?
Enough na to.
Hoy, kain na. Pagpasensyahan nyo na yung mga nakayanan ng mga, mga kumarit kumpare nyo, ha? Mga ninong at ninang ninyo. Diyos ko, grabe. Ito yung pinakauna naming inaanak si Kelly. Grabe ang tanda na natin. Sino sumunod? Sino sumunod?
Ano po?
Si Kami. Ah, si Kami. Grabe, Kami. Ikaw ba yung sa, ano, Dragon Ball, Kami, Kami? Wait. Sino sunod?
Which one?
Grabe. Ano pangalan mo, nanak?
Ino po.
Oo, si Ino. Grabe. Next is si Sa... Si ano na? Si Stan. Grabe, lalaki nyo na. Tas si Summer. Tas si Maxi. Maxi, you say hi. Ah, Maxi muna and then Sam. Summer, I cannot understand. What are you, ano?
Ate Maxi po una.
And yung pinakadulo, pinakabunso si... Ah, oh, sorry. Asa na si... Ayun.
Ayun o.
Baby, you, you wave now. You say, you say hi to my vlog. Yeah.
Rest ya, careful ka dyan ha.
Pinakabunso daw si Chichi, saka si
Baka mahulog ka.
Si Chichi, si Chichi.
Pikay. Si Pikay.
Sila mag-aasawa na sila. Mga... Ah. Wala pa. Meron sila si Chichi. Guys, ako lang yung walang partner. Thank you, Mac, for bringing my partner. Ay, thank you, Lo. Patay ka sa akin mamaya talaga. Talagang dalawa lang tayo sa swimming pool. Patay ang ilaw sa swimming. At syempre, ang bising bawa. Ito naman. Grabe si birthday girl.
Kailan?
Guys, samahan nyo kami ha, itong vlog na to. Ito ang aming unang get-together twenty twenty-four. Solid Friends Get Together twenty twenty-four. Shout out po kay ano, kay kay si nagpadala ng seven hundred, si Eric Tuason Family, tsaka si oo, si sino asawa ni Eric?
Di, si Janice nakilala niya. Oh! Ay, wala si Eric. Eric, pare.
Ano, nakalimutan ko na. Si Rachel. Rachel, sorry, wag ka na magalit ha. Diyos ko talaga. O, lahat, ah, lahat na matatanda matutulog, mga gol, yes.
Uy, si Glory.
Lahat ng mga bata magiinom. Gol, gol, gol.
Nasa ano, nasa room.
Gol, kung nasaan ka man, naway, maganda ang pagmimisa mo dyan at maraming mga... Charot. I miss you, solid friends. Kami po ay mga high school bra batchmate. Karamihan sa amin ay sa Rizal High. Ayan. Karamihan sa amin, ha. Tapos nagkakilala.
Tanga, lagyan ng sauce, walang lasa yan.
Guys, hindi nyo pa wini-welcome back si Mac!
Welcome back!
Kakauwi lang ni Mac galing
Pag sinabi nga na welcome back!
Puerto Rico. <laughs>
Divisoria. Divisoria lang, Divisoria. Welcome back, Mac. Sino pa mga bagong ano gawa?
Oy, ang sarap.
Siyempre si Stan, kakagaling lang sa sakit and naka-recover sa
May leche flan.
Oh, yung manager natin, Soler.
appendicitis.
Hindi pa pinapakita.
Soler, at syempre, yes, buong, ay sorry, garage ng Soler.
Oh, cheese.
At marami, malapit ng ikasal! Ay, talagang advance, ano. Tsaka, this year kayo kinasal, di ba?
Last year.
Oh, ewan ko na kay batiin ng happy anniversary. Ito, last year kinasal yung mag-asawa. Tingnan niyo.
Lalagyan mo sauce.
Ako na lang, walang jowa! Go!
Grazing table by Pink Bear.
Sino to?
Yes, Grazing Table by Pink Bear. Ito yung sample. Grazing Grazing Table.
Wow! Ay, mamahalin.
Siyempre, walang pwedeng hindi uminom, oh. Pink Bear, guys.
Eh, luluto. Di siya na mag-
Guys, kakain muna ako dahil kung chika.
Kasama ko yung mga member ng Solid Friends, si Gemma at si Mayet. Ilang years na tayo magkakaibigan?
Five? twenty-six.
twenty-six years? Wee! Guys, mga high school barkada ko sila. Di ba pag high school kayo, mapipili nyo talaga kung sino yung mga talagang, ano. Iba't ibang school kami, pero karamihan sa amin is Rizal High. Mapipili mo talaga yung mag, ma, ano, yung titi, yung mananatili, yung karamay mo sa, ano, sila, ayan. Si Mayet, sa anong work ni Mayet? Sa Soler yan, be, wag niyong aanayin yan. Doon siya sa parking lot, gaga. Si Gemma ay isang
Blazing Table by Pink Bear, guys. Visit nyo yung ano ko page. Saka Pink Bear Studio.
at Pink Bear Studio, ayan sila. Siya yung photo and video. Dito naman tayo sa kusina. Kasama ko si Lara tsaka si Alot. Tsaka si Bri. Si Lara, saan ka nag-work?
Sa, dyan lang, housekeeping ko dito sa bahay.
Housekeeping. Bak oh, bakit hindi mo na... Oh. Si Alot naman, businesswoman.
Hindi po, tagahugas lang po ng pinggan.
Mga kasama ko yan sa mga plastikada kong... At ito naman talaga ang mayordoma ng bahay na ito.
Ako may-ari.
Isa siyang nurse registered at B P O. Pareho kaming nawala ng work.
Wala kaming work.
Kaya hugas, hugas lang.
Hirap mag-apply, no? Hugas is life.
Yes! Ilang years na, ilang years na tayo magkakaibigan, te?
I don't know.
twenty-five, twenty-six.
Mga good. More than thirty years.
Tama ba? twenty-five, twenty-six.
Ay, hindi. Ano yan eh, two thousand seven ba?
Narent namin to. Eto, ay may tao. Oh, eto. Ano ba? Mag-hi kayo. This is the room. And this is the other room. Hi guys, what are you doing?
You know.
Thanks, Summer, for this. You gave this to me. Oh, nakalagay Ninang. Hey, that's Summer, so talented. Baby, you're going to sleep here.
Ito yung video ko lang. I can video myself like this. Ay, ganda naman ng anak ko.
Parang S S S niya, bumili siya ng ano, ng sarili niyang maliit na barko. Maliit na barko. seventy-nine days, natagpuan Kaya lang, oo, oh, may floater.
Guys, meet my inaanak Kelly and Stan.
Pero yung ikaw ang nasa tubig, seven hours lang ako nun. Baka seven.
Bye.
Binenta pang down. Bye! Dilim, tanga. Nag-video ka ng may ilaw.
Wala, okay na to. Ay, mag-ingat, Bray. Hello to Miss Ato. Tapos na, malinis na ulit. Matutulog na kami. Ano oras na ba, te?
Ay.
four thirty, guys. Natapos na yung session kasi bukas naman hanggang alas tres kami dito, guys. Ang linis. Parang ilagaan talaga namin ito. Sa mga magtatanong po, ten thousand po ito. Natawaran namin ng eight thousand. eighteen hours. twenty hours. May swimming pool na maliit. Tingnan nyo. Lubluban lang talaga yung pool. Kaso baka hindi sila kuma- uh, magligo kasi medyo madumi. Tapos ang, ang kami, guys. Saan ako matutulog, Mi?
Doon ka, Andrew, oh.
Saan ako, Mi?
Sa dulo.
Diyos ko, ang pangit naman nung katabi ko. Baka masundot ako. Tusok. Guys, ito yung room. Ay! Ay, gago. Natapakan ko.
Ano yun?
Shit, ang ina, baka nabubog ako. Ay.
Wala, wala. Wala, wala.
Kanino ba ito? Bayaran ko na lang.
Ano yan?
Ka Sa'yo to, Maxi?
Kanino suklay ito?
Ate kami ata.
Ay, bibilang ko na lang siya ng isang malaking human size. Naku, nap natapakan ko. Naku, sabihin ko kay Kami.
Babe, where did you put the toothpaste?
Ano ka? Patibo ka?
Hindi.
Anak.
Ah. Guys, natibo ako, guys.
Huwag na.
Baka matibo yung mga bata. Guys, natap ano, natatapakan ko yung salamin. Wala. Guys, ito yung room namin.
Go back to sleep na.
Where, where's my position places?
Nandun dulo. Amin na yung kumot na.
Bakit solo? Ayan, oh.
Saan ba nakalagay?
Hindi ako nag-toothbrush, ha. Hello to Miss Ato. Good morning. Guys, magtiten na. Ang ingay nila. Ay, gising ako. Us here in our room. You say hi, Summer. How old are you? Nine. Maxi, say hi. How old are you? thirteen. My God, guys. Grabe, ang tanda ko na. Mga anak na sila. Ako wala pang anak. Ganda! Ganda!
Naku, leche ka.
Ganda.
Mukhang kinakausap ko sa
Ganda. Ganda, ganda.
Wala akong paki sa'yo.
Summer, where are you going? Oy, Summer made this. Oh, he, she gave this to me. Ang ganda. Thank you, Summer.
Yeah, anak.
Yeah. Oh, English sila ng English.
Alam mo ba, the swimming pool is not so good. It's dirty.
Ah, the English is...
And there's cockroaches.
Ah.
Are you gonna swim?
No, you can you can swim actually. We can ask the maintenance to maintain maintain it. That's why the maintenance will maintain the cleanliness and orderliness of the pool.
That's why they're there to maintain.
Uh, who who, who did your ano hair, Maxi?
Um, doon lang po sa Riverside.
Alam mo si Maxi, napakatalino niyang batang yan. Grabe, never umabsent kahit kailan. And she has a boyfriend.
Ha?
Ah! Charot. Adeno, bawal pa yung masampal ko yan. Grabe. Super ayaw niyang umabsent. Samantala kami nung high school. Grabe absent namin. High school, te, di ba? Yung pumunta tayo sa bahay ninyo, we have a project. Tapos tinakbo natin sa tulay.
Ha? Hindi ko na natatandaan yan.
Ay, naku, abot. Tatanong ko yan kay Mac. Meron tayong, ano nun, project sa, hindi ko alam kung saan. Tapos, tinakbo, uh, mula sa bahay ninyo, ginawa. Tapos, nilakad natin yung tulay ng Bagong Ilog.
Hanggang.
Hanggang sa Rizal High. Kasi parang fair. Hindi mo ba alam yun? Alamin mo naman.
Tang ina kita.
Ang lakas ng ulan mga ses. Buti na lang tumigil. Grabe. Punta tayo sa baba guys and let's understand the situation. Go. Guys, tignan natin kung anong mga nangyayari sa mga kwarto. Kasi hindi ko mabukas. Paano? Pare, mga lasing ang buong pamilya. Yeah. Halika na, kain na tayo. So what's up, madlang people? Sarap. What's for breakfast, Be? Yaya, Manong. Oh, we have. Ano tawag dito, te?
Good morning po. Fried rice po.
Manong, ihanda na yung car. May ano ko ngayon eh. May meeting ako sa Makati.
Opo, ma'am.
Double time. Ay, spam, pang mayaman. Mister and Missus Keroda. Te, prito natin yung, yung tuyo.
Nag-init na kayo? Eh po, opo, opo. Malamig na ulit yun.
Anong nag-aamo-amuhan ka? Ang kapal ng mukha mo, Dyaryo Bote, garapa ka, te.
Tapos ano, magugulat ka
Dyaryo bote garapa ka dito, hoy.
Putang ina, ang galing! Tingnan mo! Bakit ang kakapal?
Parang hindi kumakain ng manggis, ay ng makapal.
Gusto ko yung lumilipad.
Tangina, hindi kumain ka ng paper plate gago. Ate, hugasan mo na yung sasakyan. <laughs>
Hindi makatulog si Ma. Mulat na mulat yan kanina. Ako rin, te.
Putang ina mo, umihilig ka, di ka makatulog.
Hindi, hindi ako humilig.
Putang ina, sasarap ng tukso. Kaya ando na ako unang umilig, kaya di na ako nakatulog.
Ang babaw, tanga na mo, tumumili ka rin eh.
Putang
Hindi ako umilik.
hindi nga ako nakatulog.
Wow. Gago. Nagsiselfone pa lang, biglang may naghihilik na.
<laughs> Tinitignan mo eh. Kanina si... Akin gumanong po.
Totoo, mahilig ako. Mayet, totoo, Mayet?
Ano?
Hindi ko narinig.
Uy, ala, kinakabahan ako pa ganyan. Guys, tingnan natin ang labas. Ito yung umaga here. We have a little swimming pool na madumi. Wala nagsiswim. Akyat tayo dito. <clears throat> Dito nag-ihaw kagabi, madulas. Ayan, ito siya. Ang init eh, ayoko. Guys, luto na yung breakfast. Dapat yung pork chop ko. This is our breakfast. Pinoy style breakfast. Magigising na tayo sa taas. Let's go. Everyone. Breakfast is ready, everyone. Kelly. Stan, breakfast na. Halika na. Kana, kana. Mga tulog pa itong mga to. Breakfast is ready. Let's go. Let's eat breakfast.
Sakit ulo?
Ino is awake.
Lasing pa.
Grace is awake. Everyone is...
Yung mga anak mo, Lod.
Tawag ko na, tatay.
Guys, nagluto ako nito. Ito yung mga natirang ulam kagabi. Actually, pang lunch namin to. Hayaan mo na. Thank you sa nag-prepare, Mayet and Mac. Sa mga nanggalgalaran.
Sabi ko na eh, bigyan mo na butas mo.
We eat na baby, oh. Pogi nila, oh. Hello to Miss Ito, guys. Pauwi na kami. Ito na ang Sharon, Sharon, balutin mo ako. Dami namin natirang food, kaya kakainin pa namin yan dahil meron pa kaming pupuntahan na bahay. Mamaya malalaman ninyo kung saan.
Tabi na lang, no?
So, na, nag, lahat ng mga, ayan, ng mga kalat, hugas.
So sorry, Grace!
Guys, itatry namin yung swimming pool. Sayang to, binayaran to. Mac, buksan mo yung ilaw, ayun oh. Oh. Yan, para lahat. Perfect. Binayaran to, tara na mag-dive tayo. Na-try ko guys, kung malamig, sayang talaga to.
Talo na!
Teka lang, gaga.
Seahorse, oh!
Ay!
Malalim din.
Hindi, warm siya.
Malalim.
Warm.
Wala naman. Hindi naman malamig.
Warm naman siya.
Halika na, gaga. Alalayan kita. Oh, careful. Dito. Dito step. Malamig na. Sakto lang.
Ah, tignan mo yung bata.
Dito ka lang, dyan ka lang. No, it's not. It's not. Baka yung
Oo, oh, mamaya.
Hello, we're ready to go and alis pa kami, nakabihis na lahat, nag-swimming yung iba, naligo, sa bahay na. Hello to Miss Ito guys, hindi ko na na-videohan. Bumalik kami sa resort kasi naiwan namin yung wallet tsaka yung headband ko.
So, tangina, twenty-four minutes, brad.
Tsaka yung arte nung kaibigan ko, ito naiwan niya, oh, may mga valuable, valuable.
Alam mo, kung nag-ano ng Lost and Found, sabi ko Kate Spade.
Namura. Na, oo, sabi niya Kate Spade, eh, co- coach pala, coach. Tsaka pag namura ka talaga ng kaibigan mo, hindi ka talaga, makakabahan ka, ganyan.
Coach pala yun, hindi Kate Spade.
Grabe, galit na galit siya kung na, na-video ang deme, kukunin ko yung C C T V nila, alot, andun lahat. Nag-walk out siya eh.
<laughs> Si bakla.
Kotse niya. Baka hindi kami ihatid.
Hindi, sasamahan ko naman talaga siya. Kahit anong mangyari, sasamahan ko siya. <laughs> Talaga.
Willing naman talaga ako kasi andito yung gamit ko, kaya sasamahan ko siya. At ayoko din maglakad. Alam mo yon. Pangit niya, no?
Kaya nga labas siya agad eh.
Kaya lumabas ako agad. Baka kasi iwan, baka kasi iwan kami. Kalo. Hello to Miss Ito. Guys, nandito na kami sa bahay ni Grace and ni Jet. At habang nag-vlog ako, may shark. At na, uh, init na, na-retouch na yung aming mga pagkain kagabi. May marami pa kami natira. Samantalang si Summer ay nagpa-piano. Magaling siya magpiano. Go.
Oh.
Oh, okay. Kami na?
Oh, kanta yun ng ano, Ben and Ben. Galing naman ni Summer. Ah, syempre, tutulungan siya. Ito. Oh my God, may shark na dumating na yung shark. <laughs> Dumating na yung shark. The shark na shark. <laughs> Yung shark. Yung shark.
Basic lang, ganun lang. Oh. Basic lang, basic.
May shark na, dali guys. Kami pa rin magkakasama. At ang kusina ni Grace, tingnan natin. Ang kanyang niluluto ang sinigang, malapit na pong maluto. Grabe, iba ang pag iba ang uh, sarap sinigang, mami. Kangkong na lang. Te, pasensya ka na, nang gugulo kami sa bahay. Thank you, te. Taga bina, taga Green Green Ridge. Grabe, ang galing. Guys, may sumunod pang isang kaibigan namin na hindi nakatiis dahil nagkikrave siya sa liempo. Ladies and gentlemen. Yan, dumating. Kakain na, be. Hello, it's Miss A to. Follow and subscribe me.